Yan guys. Nandito kami sa Leyte. Baba na naman kami. Ito ang kabahayan.
Ganda yung damit na yan eh.
Hmm. Hmm. Barley.
Bob Marley.
Bob Marley. Nakatibi. Alam mo yun?
Oo. Nuro pa ng babae.
Sigurado ka baka magtanong-tanong ka pa.
Nuro pa ng babae. Ibang pa ng bahay. Nuro ba gayon?
Namula ako. Nag-alala ko gumanda ang balat ko pala sa dagat.
Mama Morena.
Nakikinis pag nagaganyan.
Tali na, tara na. Makinis na yan.
No?
Liligo tayo ano eh.
Dagat.
Pinundo ka ganina pa natin maano.
Sige pala, maligo pala ako ng dagat para mag-anong balat ko. Yung mga ginagamit mong lotion ay na ano siya, no?
Ikaw magtanong mo. Ba't matanong ka pa? Ito. Hindi, alam na namin.
Kaganina nung nag, ano, tutulog ako, pinawisan ako. Nagralabas yung ano, puti, parang asin.
Yung sa ano yun? Sa ano yun, sa katawan. Acid.
Mga dako, lagi dako kita, oh.
Wala sila doon?
Pero, si Annalyn ba?
Diri, na mama.
Ito. Tapos, baka nagtagay.
Saan?
Wala.
Doon sa may malaking bahay.
Oo.
Ay, nako, tagay na naman.
Sila mo.
Tagayan natin.
Oh. Maabot, maabot yung saro. Makulog naman U T I ko.
Sisay.
Mama, alam mo. Makulog U T I ko.
Kala, pampaano yun ang gamot? Pampagaling.
Huh.
Kami bakla niya.
Kung halo, kung halo, may emperador pa sa pang ano.
Hindi naman, nagmamalas pa ko, payat na naman.
Ay, di ako mainom nun. Yung lambanog, ano lang, yung tuba lang.
Ito ba, okay ako.
Luwag na yung sinila.
Madala ako nga niyan.
Kung halo, wag lang.
Madala ako.
Naman, punyo.
Hmm?
Madara ka?
Mga dalawang galon pa ko kay Tiyo.
Okay, kailangan pa kayo.
Yung puti, ah, maganda.
Datag sabi kayo na mamaya.
Sabi mo na ako.
O, kasabi naman, pag ano, wala.
May sabi ako na duwang, duwa ka, duwang ano.
Saan ka?
Kahit apat.
Di duwa lang.
Kulang yun.
Nako, duwa lang sa susukaw ng saro.
Duwa dahat kahit inumon ko ito yung ano, ilalagay ko sa rep lagi. Sarap yun ang sa rep.
Alam mo, ang lumidiri, oh. Oh, may laman yan, oh. Ayan lang. Sa ano, singko yan. Ito, ito na mamakal pa ako. Singko yan. Bakal ko sa mga aki.
Sinong gusto bumili ng nyugan?
Magkano ba? Ang dami ng pera.
Yan, madami. O, mamili lang kayo dyan.
Pero mo.
Yan. May sagingan. Oh.
Yan nakikita nyo blue guys. Yan ang dinadaanan nila ng tubig. Yan ang supply nila. Nanggagaling yan sa buro, sa bundok. Yung dilaw na nakikita nyo guys sa dulo, yan yung pinaka main tubo. Layo ng inigiba ni Bibi oh. Doon pa yun, sa baba yun guys. Aahon siya ng ano, pana, patarek. <clears throat> Pero ito lang nakita kong bundok na may kalsada. Yan. Yan.
Ay, sugin po namin si mama nag-iinom ng tuwa.
<laughs> Yan yan guys. So, ang tawag nga dito, Beno?
Okay. Ah, uh, water dispenser.
Water dispenser.
<laughs>
<laughs> Water dispenser.
Ah!
Water dispenser daw yun guys.
Water street.
Yan. Iba mo yan.
Di. May tawag na water piping.
Naka-vlog tayo, oy.
Kaya siguro nagang inom si mama at pana, mamananaw na daw siya hanggang apat na araw.
Siguro. Ang manawag, na tatlong araw tayo.
Di ba nagpapansinan?
Sino?
Patagal.
Dati, si Tita Abit, sabi mo.
Oh, hindi.
Bakit daw?
Ewan ko.
Saan?
Ayun.
Saan man?
Hindi ko alam.
Doon sa pulang bahay na yun.
Pulang bahay o pulang ano?
Pulang yero.
Hindi.
Hindi dyan.
Sa pulang yero sa taas, sa kabila. Tara na!
Hindi, alam ko dito.
Hindi dyan.
Sa baba.
Sa baba nga alam ko. Siya papuntay mo doon. Ikaw pumunta doon.
Sa apa apa pa
Pumunta ka nga muna doon.
Kasama tayo magtanong.
Ay, naku. Check.
Ay, di ba ito?
Ako.
Hmm?
Please.
Yan.
Tanong ka dyan, oh.
Tanong muna muna. Diyan o. Babatikalin kita. Pansin to ay. Sabihin doon yun sa baba.
Nagdargan ng
Ang bilis. Ano mo nga oh.
Ano ba yan? Diyan na.
Buhatin mo.
Alam mo, kakargawin ta ka.
Ayun. Isla. Ng kalsada. Kalsada ang init.
Team Agok.
<laughs>
Napupunta sa Bisaya.
Tuko. Tuko.
Inarina.
Bilis-bilis sa Jeffrey. Saan ba banda?
Hindi sa kayo, kung pa bahay yun.
Ang oras na ano ko
Alas singko pa rin.
Sure ka na yan sila dyan.
Ay na. Sabi na ni ano ni.
Ngayon daw sila dyan.
Ano, Saran? Madunong man ang ulo mo, hindi ka man, ma hindi mo man alam. Ambot man sa imo. Madunong ulo nito eh.
Hindi ko ata.
Pansin si Jeffrey. Palpal manayop na ini.